Isang magandang araw sa inyong lahat. Naririto na naman tayo muli para sa panibagong aralin mula sa Filipino eight at ito ay tungkol sa sanaysay. Ngunit bago yon ay alamin muna natin kung ano nga ba ang kahulugan ng sanaysay. Sinasabing ang sanaysay bilang akdang pampanitikan ay huling nakakita ng liwanag sa larangan ng panitikan. Ang sanaysay ay naglalahad ng pananaw at opinyon ng sumulat tungkol sa tiyak na paksa. May mga uri ng sanaysay. Sa pangkalahatan, dalawa ang uri ng sanaysay. Una, ang formal o impersonal na sanaysay at ang di-formal o personal na sanaysay. Tuma- tumatalakay sa mga seryosong paksa ang formal na sanaysay tulad ng kamatayan, agham, pagunlad, kabihasnan, samantalang magaan ang mga paksang matatagpuan sa di-formal tulad ng paghihintay sa bus, kahit na ng pagtulog. Ang kapormalan ng una ay nagdidikta ng uri ng wika nito, di malapit o nakikipaglayo. Siyentipiko, may himig na nag-uutos, mataas at standard. Ang pagkamalapit ng informal na sanaysay ay nagmumungkahing ang lengguwahe nito ay parang nakikipag-usap, mainit, mataginting, kuminsay garapal, ngunit mapagnilay-nilay rin naman sa ibang paraan. Unang makakatawag ng pansin sa kaisipan bago sa damdamin ng formal sanaysay. Kabaligtaran ang sa di-formal. Narito ang mga tiyak na uri ng sanaysay. Una, pasalaysay. Ikalawa, naglalarawan. Pangatlo, mapagdili-dili, kritikal o mapanuri, didaktiko o nangangaral, nagpapaalala, editorial, makasiyentipiko o makaagham, sosyo-political, sanaysay na pangkalikasan, at sanaysay na bumabalangkas sa isang tauhan. Ngayon ay talakayin natin ang isang halimbawa ng sanaysay na sinulat ni Doctor Jose P. Rizal na may pamagat na Ang Katamaran ng Mga Pilipino. Ang matutunghayan ay isang lagom sa Tagalog ng sanaysay na La Indolencia de los Filipinos na nalathala sa La Solidaridad mula noong Hulyo labinlima hanggang Setyembre labinlima, isang libo walong daan siyamnapu.
Ang sanaysay na ito ay sinulat ni Rizal sa ikalawang pagtungo niya sa Europa. Isinulat niya ito bilang tugon sa paulit-ulit na upasala sa mga Pilipino na sila'y mga tamad. Ang upasalang ito hindi tinutulan ni Rizal sa kanyang sanaysay. Manapay, inamin nga niya ang pag-aangkin ng katamaran ng kanyang mga kababayan. At sa pag-amin niyang yan, ay nagbigay siya ng mga matuwid kung bakit ang mga Pilipino ay masasabi ngang tamad. Narito ang kanyang mga matuwid. Ang pangunahing sanhi ay ang mainit na singaw ng panahon. Kahit na ang mga banyagang nandarayuhan sa Pilipinas buhat sa mga bayang malamig, ang klima ay nagiging tamad pagdating dito at ayaw humawak ng mabibigat na gawain. Sa bayang mainit ang panahon, kahit hindi kumilos ang isang tao, siya'y pinagpapawisan at hindi mapalagay. Wika pa ni Rizal, ang mga Europeyong naninirahan sa Pilipinas ay nangangailangan pa ng mga tagapaypay, tagahugot ng sapatos, at hindi nagsisipaglakad kundi laging lulan ng kanilang karwahe. Gayong masasarap ang kanilang mga kinakain at ginhawa ang kanilang kabuhayan. Sila'y malaya. Ang bunga ng kanilang mga pagsisikap ay para sa kanilang sarili. May pag-asa sa kinabukasan at ginagalang ng madla. Ang abang katutubo, ang tamad na katutubo ay kulang sa pagkain, walang inaasahan sa araw ng bukas. Ang bunga ng kanilang pagod ay sa iba napupunta at kinukuha sila sa paggawang sapilitan. Sinasabing ang mga Europeo ay nahihirapan sa mga bayang mainit ang singaw ng panahon, palibhasa ay hindi sila hirati sa gayong klima. Kaya't karampatan lamang na dulutan sila ng balanang makapagpapaginhawa sa kanilang kalagayan. Datapwat ang wika nga ni Rizal, ang isang tao'y maaaring mabuhay kahit saan kung sisikapin lamang niyang ibagay ang kanyang sarili sa hinihingi ng pangangailangan. Ang sikap at pagkukusa ay nawala sa mga Pilipino dahil sa kagagawan din ng mga Kastila. Ang mga Pilipino, nang bago dumating ang mga Kastila, ay ginhawa ang kanilang kabuhayan. Nakikipagkalakalan sila sa China at iba pang mga bansa. Hinaharap nila ang pagsasaka, pagmamanukan, paghabi ng damit at iba pa. Kaya't mapagkikilalang nang wala pa rito ang mga Kastila, ang mga Pilipino, bagaman ang mga pangangailangan nila hindi naman marami, ay hindi mga mapagpabayang gaya ngayon.
Ang lahat ng industriya at pati na ang pagsasaka ay napabayaan sapagkat ang mga Pilipino ay hindi makapagtanggol laban sa pananalakay ng mga mandarambong buhat sa Mindanao at Sulu. Paano'y ayaw pahintulutang makapag-ingat ng mga baril at iba pang sandata ang mga Pilipinong naiiwan sa bayan habang ang iba'y kasama ang mga kasama sa mga pandarayuhang walang kabuluhan. Noong panahon ng Kastila'y maraming digma at kaguluhan sa loob ng bayan at maraming ipinapapatay. Isinalaysay ni Rizal ang nangyari sa isang pulong malapit sa Cebu na halos mawalan ng tao sapagkat madaling nangabihag ang, ng mga piratang buhat sa Sulu, palibhasa ay walang sukat maipananggol sa sarili. Ang pag- pagsasaka ay napabayaan dahil pa rin sa sapilitang paggawa na ipinatutupad ng pamahalaan. Dahil sa maraming pandarayuhang ginagawa ng mga Kastila, kailangan ang walang tigil na paggawa sa mga barko. Kaya, kaya't maraming mga Pilipino ang pinagpuputol nila ang mga punong kahoy sa gubat upang magamit. Wala tuloy katiyakan ng kabuhayan ng mga tao kaya't naging mapagpabaya. Tungkol dito'y sinipi ni Rizal si Morgan na nagsabi na halos nakalimutan na ng mga katutubo ang pagsasaka, pagmamanukan, ang paghabi na dati nilang ginagawa noong sila'y mga pagano pa, hanggang sa mga ilang taon pa pagkatapos ng, ng pagsakop. Yan ang naging bunga ng tatlumpu't dalawang taon ng sapilitang paggawa na ipinataw sa mga Pilipino. Ang pamahalaan ay walang dulot na pampasigla upang ang mga tao ay mahikayat na gumawa. Tinatamlay ng mga Kastila ang pakikipagkalakalan sa mga bansang malaya gaya ng Siam, Cambodia at Hapon. Kaya't humina ang pagluluwas ng mga produktong Pilipino at ang industriya ay hindi umunlad. Ang Pilipino ay hindi maaaring gumawa ng kanilang bukid kung walang pahintulot ng pamahalaan. Bukod sa mga yan, ang Pilipino ay hindi tumatanggap ng karampatang halaga sa kanilang mga produkto. Sinabi ni Rizal na alinsunod sa istorya, matapos alipinin ng mga enkomendero ang mga Pilipino, sila'y pinagagawa pa para sa sarili nilang kapakinabangan. At ang iba namay pinipilit na sa kanila ipagbili ang inani o produkto sa maliit na halaga, kung minsa'y wala pang bayad o kaya'y dinadaya sa pamamagitan ng mga maling timbangan o kaya ng takalan.
Alinsunod pa rin kay Rizal, ang lahat ng negosyo'y sinasarili ng gobernador at sa halip na pukawin ang mga Pilipino sa kanilang pagpapabaya, ang iniisip lamang niya ay ang kanyang kapakanan, kaya't sinusugpo ang anumang makakaagaw niya sa mga pakinabang sa pangangalakal. May kung ano-anong kuskus balungos sa pakikitungo sa pamahalaan, mga kakuwanan ng politika, mga kinakailangang panunuyo at pakikisama sa mga pagreregalo at ang ganap na pagwawalang bahala sa kanilang kalagayan. Yan ang naging pamatay sigla sa paggawa ng kapaki-pakinabang. Nariyan pa ang halimbawa ng ipinamalas ng mga Kastila, ang pag-iwas sa pagpaparumi ng kamay sa paggawa, pagkuha ng maraming utusan sa bahay, na para bang alangan sa kanilang kalagayan ang magpatulo ng pawis, at ang pagkilos na animoy kung sinong magino at Panginoon na ipinaging palasak tuloy ng kasabihang para kang Kastila. Ang lahat ng yan ay nagpunla sa kalooban ng mga Pilipino ng binhi ng katamaran at pagtanggi o pagkatakot sa mabibigat na gawain. At ang wika pa ng mga Pilipino, Pilipino noon, bakit gagawa pa? Ang sabi ng kura ay hindi raw makakapasok sa kaharian ng langit ang taong mayaman. Ang sugal ay binigyan ng luwag at ito'y isa pa ring nagpapalala ng katamaran. Ang Pilipino ay hindi binibigyan ng anumang tulong na salapi o pautang upang maging puhunan. Kung may salapi man ang isang Pilipinong magsasaka, ang natitira matapos bawasin ang buwis at iba pang impuesto ay pinambabayad naman niya sa almen, kandila, nobena at iba pa. Kung ang mga pananim ay pinipinsala ng balang, kaya ng bagyo, ang pamahalaan ay hindi nagbibigay ng anumang tulong sa mga magsasaka. Kaya ang mga ito ay inaalihan ng katamaran. Walang pampasiglang ibinibigay sa pagpapakadalubhasa. May isang Pilipinong nag-aral ng kemika sa Europa, ngunit hindi man lamang siya pinag-ukulan ng pansin. Ang katamaray, pinalulubha pang lalo ng di mabuting sistema ng edukasyon. Ganito ang wika ni Rizal. Iminulat palibhasa sa halimbawa ng mapagbulay-bulay at tamad na pamumuhay ng mga monghe, ang mga katutubo na may walang ginawa kundi ukol ang kanilang buhay sa pagkakaloob ng kanilang salapi sa simbahan dahil sa inaasahang mga himala at iba pang mga katakatakang bagay.
Ang kanilang kalooban ay nagayuma. Buhat sa pagkabata ay wala silang natutuhan kundi ang pagkilos na parang mga makina na hindi nalalaman ang buong kabagayan. Katakataka bang ang ganitong maling pagmumulat sa isip at kalooban ng isang bata ay pagbunga ng kahambal-hambal na mga pagka, pagkakasalungatan? Iyang walang puknat na pagtunggali ng isip at ng tungkulin ay humantong sa panam-, pananamlay ng kanyang mga pagsisikap at sa tulong ng init ng panahon, ang kanyang walang katapusang pag-aatubili, ang kanyang mga pag-aalinlangan ay siyang naging ugat ng kanyang katamaran. Ang sistema ng edukasyon na isang kawil ng mga pagmamalupit ay nagpatamlay sa halip na magpasigla sa Pilipino. Siya ay nagkaroon ng mababang pagkilala sa sarili at pagwawalang bahala sa paggawa. Ang isa pang nagpalala sa katamaran ng mga Pilipino ay ang kawalan nila ng damdamin bilang isang bansa. Palibhasa ay pinagkaitan sila ng karapatang makapagtatag ng mga samahan na magbibigay sa kanilang pagkakataong magkaunawaan at magkaisang damdamin. Palibhasa nga'y walang bansang kinaaaniban, ang mga Pilipino ay hindi nagkaroon ng pagkabahala sa anumang kahirapang dinaranas ng mga tao. Patay ang apoy ng kanilang pagsisikap at walang sukat makaganyak sa kanilang pag-ukol sa, ng panahon at sigla alang-alang sa kaunlaran at kasaganaan ng kanilang bayan. Ang sabi ni Rizal, ang edukasyon ay siyang lupa at ang kalayaan ay siyang araw ng sangkatauhan. Kung walang edukasyon at walang kalayaan, walang pagbabagong maisasagawa, walang hakbang na makapagdudulot ng bungang ninanais. Yan ang nilalaman ng sanaysay na ang katamaran ng mga Pilipino. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin na ito. Mag-aral ng mabuti hanggang sa muli.